Outfit check. Ganito mga porma pag pupunta palengke. Blue pants, red shirt, blue helmet, and black motorcycle. Samahan niyo ako mga bro, mamalengke lang ako. Bali, road test ko na rin to si Glossy, yung aking RS125. Shoutout nga pala sa Motor Trade. Next time po, ibabagay niyo naman yung helmet na ibibigay niyo. Pero salamat pa rin kahit papano may freebies. Sarap talaga pag bagong battery tsaka bagong motor, one click. Bakit nga ba RS125 ang kinuha ko? Kasi nga naman, nasanay din ako sa semi-automatic na kagaya ni Siglo, na subok na matatag talaga matibay. Ngayon nga ay may sidecar na siya pero okay pa rin ang performance niya. Kahit matanda na siya, biro mo 2006 model yun, hanggang ngayon buhay pa. Sabagay, nasa pag-iingat din kasi ng motor yan at ng gamit. Kung ilalagaan mo, talagang tatagal yung motor. Parang partner o jowa, hindi yan mawawala kung pahalagahan mo. Char. Touchdown kabatang, bali bibili muna ako ng pandesal para may almusal kami. Chelas Bakery na nga pala to, yung dating kambingan. May isa pang nagustuhan ko dito ay para din siyang XRM. Meron siyang U-box, kahit hindi ganun kalaki, at least meron kang mapapaglagyan ng binili mo. Siyempre, pinapulta ko na rin siya para start and go na lang pagkakailangan. So pabalik na ako pero bibili muna ako ng karne sa luntian. Mas maganda kasi bumili doon laging bagong katay kaysa sa palengke minsan may let it go. Alam niyo na, frozen. Kaya, nandito na ako sa luntian. Kaso napansin ko parang ang daming tao, parang blockbuster. Ah. Sino kaya ang artista ngayon? Totoo pala ang chismis, kaya lumapit na ako. Blockbuster pala talaga sa luntian. Inuuna kasi nila may mga pa-reserve. Dahil baka magtagal ako, wala akong choice kundi bumalik na lang ako ng palengke para bumili ng pang-ulam namin. Huli din pala ako sa balik. Bumili na rin ako ng lomi para may almusal muna kami. Mamaya ako nalulutuin yung pinamalengke ko. Ko po, pagka nga naman sinuswerte, eh, ba't naubusan pa nga kami ng gasol, kaya igib muna ako. Shoutout nga pala kay Ate Merna tsaka kay Ate Lisa, nakapamasko pa nga ng panlalaking taro. Uwi ko ngayon, nagkukay na kagad ako ng luya. Sinalang ko na rin kagad yung aking hugas bigas, tapos sinugasan ko na yung gulay na binili ko sa palengke. Bali, nilinisan ko na rin tilapia yung binili ko, nilagyan ko na rin siya ng mga pampalasa, tapos nagpainit na ako ng kawali para magprito. After 10 years nga, nakapagluto na ako ng pantanghalian namin niya, may tilapia, tapos may bulanglang. Tignan niyo naman, us, sarap niya, ang purong gulay. Dapat nakain kayo nito para makulay ang buhay. Siyempre may pampalito rin kami, watermelon. Gusto-gusto ng mga bata yan eh. Kaya sumantok na kagad si Mrs. Sabi ko tawagin na rin ang mga bata at magmo-montage lang ako. Ayan po ang ulam namin for today's video. So ayan, at kakain na nga kami. Meron nga pala nagtatanong bakit daw sa terrace kami kumakain. Wala daw ba kaming kusina? Mas masarap kasing kumain dito. Bukod sa napakaliwalas niya, mahangin pa. Tapos siyempre may makikita ka mga dumadaan, aalokin mo. Salamat sa panonood. Ingat lagi. God bless.